Hello, hello, hello. Ah, kamusta na kayong lahat? Welcome to my channel, Crazy Mix T V Vlog. Ah, eto na naman ako, magpapasalamat na naman ako muli sa inyo na galing sa puso ko. Ah, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko at maraming maraming salamat din sa mga secret viewers ko. Lalo na sa iba pang hindi nakapag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, eto nga pala ang mga papasalamatan ko na taos puso kong pasasalamatan. Walang sawa akong magpapasalamat sa inyo. Eto sila. Yan. Tapos ito. At ito. Okay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at bigyan pa kayo ng maraming blessing ni Lord. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you so much. I love you so much. I love you, love you sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. God bless. Bye-bye.
Gotta find my way to you, even though you're next to